Hindi po lahi! Hindi ka kilala ng Diyos! At sinaktan mo malay, lalaki, no, -aralan, ang aralan ang pinupok Iyak nang iyak ako! Pinupok ang Iyak nang iyak ako! Ginagamit Sa Matthew chapter 7 verse 23, Kailanman di kita kilala, lumayos ka, mapagawa ka ng masama. Kasi gumagawa ka ng masama, hindi ka kilala ng Diyos! Ibulay! Hindi ka kilala ng Diyos! Ginaamit ko si Amy Marcos, kaya galit ako kay Marcos. Ka, kaya Amy Marcos, kahit kapatid ni Bongbong Marcos yan. Galit ako kay Sen. kaya hindi na fighting boto Kaya ito'y narawagan ako, na-perfection sa lahat ng simbahan sa lahat ng puntahan ko, sinasabi ko ito, eto, hindi ako takot mamatay. Handa ako mamatay para sa Diyos at para sa bayan at para kay Bumbong Marcos. At para sa lahat, lahat na bumagbi sa iyo, sa iyo kay Buloy, ng Dailan, sa iyo kay Buloy, na ano ang Pilipinas, Diablo ka. Ang lahat ng pumagbi kay Team hindi ko na pagbaboboto. Ito ang pananawagaan ko every pagpupunta ko ng simbahan. Ano, nagmilagro na ba sa iyo, siya? Ano, nagmilagro na ba sa ang bituin? Ano, nagmilagro na ba sa'yo ang Diyos? Napakita na sa Diyos. Mayabang ka ng gusto, jablo ka. Ayun. Sa pangalan ng Panginoon Diyos, mag-ingat ka sa akin. At huwag niyong sisirain si Bongbong. Mag-ingat kay kay Bongbong dahil lagi ako. Handa ako, sumuporta kay Bongbong. Handa ako. Hanggang kamatayan ko kay Bongbong. Una sa lahat sa Diyos at sa bayan at kay Bongbong Good night sa inyong lahat. Yeah, thank you po. Thank you. you. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Please like and subscribe. Kung kayo ay hindi pa subscribe, please subscribe. Thank you. Hanggang sa muli. Babu!